Hi, mamahal. Ang ating topic ngayon na tinatanong ni Roger. Ang tanong niya ay, magaling ka bang sumubo? At paano mo napapasigaw sa sarap yung sinusubo mo? So, ito yung pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Alam nyo, kapag halimbawa yung subo na yan, yung naaalala ko, naiisip ko yung sinasabi nila na dapat daw kinakain, dapat daw sinusubo ang isang lalaki para hindi magloloko. Hindi yun totoo. Kasi kahit gaano ka pa kagaling kumain, sumubo, magloloko at magloloko ang isang lalaki kapag ka ginusto niya. So magaling nga ba akong sumubo? Ang sagot ko dyan ay syempre naman. Alangan namang sasabihin kong hindi ako magaling sumubo. So paano ko nga ba ginagawa at paano ko napapasigaw sa sarap? Ang sagot ko dyan ay pinapalapad ko yung dila ko at lalapain ko ng husto yung mula ilalim hanggang ibabaw, hanggang kasingit-singitan yan. At doon sa ilalim na yon, papalaparin ko yung dila ko, kahit padadaanin ko pa doon sa butas doon sa likuran, at paggagapangin ko yung dila ko paakyat. Paakyat doon sa T. Pero hindi ko yan agad-agad isinusubo ng subo agad, ganyan. Tinatrabaho ko yan ng paikot-ikot hanggang mabasa ng aking laway yung kabuuan ng tea. Hanggang doon sa kanyang itlog, doon sa kasingit-singitan, sa butas na nga ilalim, yung ganyan, at sinusubo ko rin yung itlog. Kapag ka kasi halimbawa, kiliting-kiliti ng isang lalaki, lumiliit na ng bahagya yung itlog at maisusubo ko na yan ng buo. Opo, sinusubo ko yan at kinikiliti ko, pinapaikot ko yung dila ko doon sa itlog. Opo, ganun po. So, ganun ako magtrabaho. Tapos, saka ko tatrabahuhin yung kapunuan. So, hindi ko agad isinusubo yung kapunuan. Tinatrabaho ko yung paikot at mula baba pataas. So, sana sagot ko na tama ang tanong. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.